Hinahunt niya yung pugad ng ibang ibon. Tapos pagka nakita niya, kinakain niya yung itlog. O kaya pagka siso na, kinakain niya. Sa bukot. Ito yung trap natin. Mukhang bagong huli lang to. Nadali. Sa paa, sa daliri lang. Legit. <laughs> So kakahuli lang nito mga idolo. Wala pang sugat yung kanyang paa. Yan, sa bukot. Tapos maraming uod. Ayan. Hindi lang sa mabaho ang issue niyan, dahil kinakatakutan talaga yung ibon na to sa mga probinsya, lalo na yung mga, um, mga, <clears throat> mga bata noon, mga bata ang seventies, sixties, nineties. Kasi yung mga kwento ng matatanda, pag humuni yung ibon na to, nagtatawag daw yun ng engkanto sa mga espiritu. So mag-isa tayo ngayon dito sa gubat. Buti na lang hindi siya humuhuni. <laughs> Hindi yari tayo dito. Kumakain to ng mga baby birds. Hinahunt niya yung pugad ng ibang ibon. Tapos pagka nakita niya, kinakain niya yung itlog. O kaya pagka siso na, kinakain niya. So napaka-negatibo ng ibon na to. Napakapanghi. Hmm. Kawalan pa rin natin mga idolo. <laughs> Sabukot. Alright. Grabe oh. Tindi ng paa nito mga idolo. Parang hunt to kill talaga siya. <laughs> Hunt to kill. Ang ibong tirador. Ibong tirador. Nadali sa silo ni Papa Bhords. Simplihang silo lang. Steel trap. So masakit makatuka yung ibon na to mga idolo. Isa sa mga advice, uh, huwag nyong itatapat sa mukha nyo yung ibon na to. Kasi delikado to. Pag tinuka ka nito sa mata, goodbye eyes ka. So, bago to gumawa ng kanyang sound at mag-ingay, magtawag ng espiritu, pakawalan na natin. <laughs> Alright mga idol. Akala ko labuyo. Kinabahan ako dahil sa kulay ng kanyang leeg. Eh, mapula-pula. Akala ko tandang na.